Guys, ito po, napakamura ng kontrata ng bahay na ito. Nakikita nyo po, fully finished po ito. Naka-tiles, double wall po siya ng plywood, kisame, at naka-insulator pa po. Napakaganda po nito. Kung papasok po natin yung loob na talagang makikita mo, fully finished, malinis at maganda ang pagkatrabaho. Ito po ay 16 days lamang ginawa at yan nga po ang nauusong bahay ngayon, ang half cladding, half cement. Ito nga po ay pinagawa ng mag-asawang Ma'am April Rose and Sir John Francis. So guys, ayan po, makikita natin ang bawat diskarte ng paggawa na to na kung saan ibinahagi po sa atin ni Foreman Richard itong mismong gumawa ng bahay na ito at pwede po siya natin kontakin if ever na gusto po natin magpagawa ng bahay sa kanya na kagaya nito. Saktong budget lamang po, talagang napakamura na kung makikita nyo po yung quality at finish at pagkakagawa ng ganitong bahay. So ayon po kay Foreman, ito po ay 16 days lamang ginawa at sinimulan nitong month of May. So ayan po, at ibinahagi sa atin ang bawat detalye ng mga materyales na ginamit dito simula hollow blocks, tiles, plywood, hanggang sa cladding, hanggang sa bubong. Kaya ito po, siyasatin at pag-usapan natin at ilista nyo po ang bawat babanggitin nating mga materyales na ginamit dito para mapagbasihan nyo rin sa inyong pagpapagawa ng bahay or kung gusto nyo rin magpagawa ng ganitong klaseng bahay dito po sa atin sa Luzon, eh pwede nyo rin pong gayahin yung ganitong nauuso at trending na bahay ngayon. So ito po, talakayin at pag-usapan na agad natin yan. So guys, ayon po sa details ni Foreman, na ang sukat po ng bahay na ito ay 5 meters by 7 meters. In total of 35 square meters kabuuan. And then guys, kinonvert po natin ito by the feet. At lumalabas ito na 16.6 feet by 23.3 feet. Ito po ay may dalawang kwarto, isang CR, maluwang na sala, at meron din tong kitchen and dining area at maayos at maaliwalas na terrace. So guys, ayun nga po, sa puntong ito nakikita natin unti-unti na nga pong nabubuo yung bahay at eto na nga, meron na po silang kinabit na double walling. And then yung floor naman ay nilalagyan na rin po paunti-unti ng tiles. So makikita po natin yung full finish nito ay may full video house tour. Talaga nga namang sulit na sulit ang gastos dito at talaga nga namang napakamura ng inabot dahil gawa na nga ng napakaganda po ng pagkaka-finishing. So ito po, pag-usapan na natin ang detalye ng mga materyales na ibinahagi sa atin ni Foreman. So ito po, pakinggan natin mabuti at ilista po natin. So ayon po sa details ni Foreman, dito po sa mga hollow blocks ay gumamit siya dito ng number 4 ang sukat. Sa ganitong bahay, nakaubos siya dito ng 200 pirasong hollow blocks. And then about naman sa mga semento, ayon po kay Foreman, ay umubos po siya dito ng 100 pirasong semento. Sa mga bakal naman po ay gumamit siya dito ng 12 mm at 35 piraso po ang kanyang nagamit. Yung pinaka half cladding at half cement po, ito po yung half cement. And then sa mga buhangin naman po ay nakapagpa-deliver ng 5 cubic.
Ayan. So about naman po sa mga trusses, yung mga bakal na ginamit dito sa frame ng bahay, at ito po ang binigay na detalye ni Foreman. Pakinggan mabuti. So sa trusses po, ay gumamit po dito ng mga C-purlins. At umubos po ito ng 40 pirasong C-purlins. 2x3 po ang sukat. And then gumamit din po sila dito ng tubular na pailan-ilan at kasama na rin po dito yung mga ginamit dito sa wall na mga tubular po at 2x2 po ang ginamit dito na sukat. At ito po ay nakaubos ng 80 piraso. Kabuuan na po dyan sa buong bahay kasama na yung trusses. And then yung yero naman po or yung bubong ay gumamit po sila dito ng color roof long span rib type. At ito po ay umubos ng 9 na piraso at ang ginamit pong sukat nila dito or ang haba ay 9.5 meters po ang haba. Ayan po, ang kabuuan sa mga trusses na bakal at yero. And then guys, sa puntong ito ay nakikita natin halos buo na nga po yung bahay. Nakakabit na nga yung kanilang metal cladding at meron na rin po mga double wall at kisame. So yan naman po ang ating pag-uusapan ngayon, lalong-lalo na yung ilang pirasong nagamit na tiles dito po sa ganitong sukat na 5 meters by 7 meters. So guys, ayon po sa details ni Foreman, dito po sa kabuuan ng bahay, ang ginamit na tiles, ang sukat po ay 60 by 60. At lahat po ito ay nakaubos sila ng 150 pirasong 60 by 60 na tiles sa ganitong sukat na 5 meters by 7 meters na may dalawang kwarto at isang CR. And then guys, sa mga plywood, ayan at nakikita natin, maayos na at naka-double walling na at ayon nga kay Foreman, naka-insulator po ito at dalawang roll po ang ginamit nilang insulator dito. Kaya po sinigurado ni Foreman na ito'y hindi magiging mainit kapag tag-init ang panahon. So ayun guys, nakikita nyo yung flooring, napakaganda po ng pagkakagawa ng tiles at nakakabit na nga rin po ang mga sliding windows. So ayan po yung mga plywood, nakikita natin at alright na po. At ito nga, ayon po kay Foreman, sa kabuuan po ng bahay na ito, double walling at kisame, ang nagamit niya pong plywood dito ay umubos siya ng 45 piraso. At ang ginamit po nila dito sa kisame ay metal faring. At yan po ay umubos din siya dito ng 40 pirasong metal faring kabuuan. So ayan, nakikita natin yung forma, maayos at maganda na. And then guys, about naman po sa metal cladding na ginamit. So ayon po kay Foreman, ito po ay 7 meters ang haba. At dito po sa kabuuan ng bahay na ito ay umubos siya dito ng 13 pirasong metal cladding. So guys, ayun nga po't buong buo na yung bahay at finish na po. At eto na nga po makikita natin by full video house tour kung gaano kaaliwalas itong 5 meters by 7 meters na meron dalawang kwarto at isang CR. At eto nga po guys, tingnan nyo yung paligid. Napakaganda po ng forma. At yung design po ng bahay ay nakauso po sa usong-usong design ngayon. At eto nga po, makita nyo yung setup, ang kombinasyon ng kulay ng metal cladding at yung kanilang sliding windows ay tunay ngang napakaganda. So ito po, makikita natin, tingnan muna natin yung paligid kung paano ang pagkaka-finish nila at maayos.
Ayan, lalo pagpasok natin sa loob, naka fully tiles, double walling with kisame, eh saktong sukat at ang kagandahan nga rito ay saktong gastos at saktong budget at murang-mura na nga po ang pagkakakontrata dito ni Foreman Richard. Kaya if ever na interesado kayo, nasa dulo po ng video ang number at FB ni Sir Richard, direkta nyo po siyang i-message at mag-inquire kayo or mag-comment po kayo dito. So ito po yung sala, ayan. Nakita nyo, naka-double wall po yan. Ayon po kay Foreman, yan po ay naka-insulator. Kaya sigurado pong hindi po ito mainit. Ayan, yung front design po nung bahay ay nakikita natin. Napakaganda oh. Meron po siyang fixed window glass. At ito po yung terrace, naka-tiles din po siya. Ayan yung kisame, plywood po ang ginamit nila. Ito po yung sliding windows. Ayan oh, ang ganda ng forma. Ayan, pagdating dito sa kusina, ayan, naka-tiles din po ayan. Ang ganda ng pagkakagawa, kaya sulit po ang ginastos dito. Talagang worth it po yung halaga. Ayan oh. Ang ganda ng pagkakagawa. So tunay ngang napakasarap po ng feeling ngayon na mag-asawang Ma'am April Rose and Sir John Francis na tunay ngang nakita na nila ang kanilang pinapangarap na bahay na simple lang, maayos, ang importante nga, eh meron na silang matatawag at masasabing sariling bahay ngayon. So ito po yung kwarto. Ayan oh. Ganda. Maayos at malinis trumabaho itong si Foreman. Kagandahan nga dito, napakamura po nung gastos. Labor and materials na po ah. Malalaman po natin after full video house tour nito. Ayan, naka-tiles din po yung kanilang CR. Ang aliwalas. Tsaka sure ball ito, cladding po yung nasa labas. Napakaganda po nung pagkakagawa pa. So once again, congratulations po Ma'am April Rose and Sir John Francis from Maitim, Sarangani Province. So ayun nga guys, nakita po natin yung full video house tour at napakaganda nga po ng full finish nito. Tunay ngang magugulat tayo yung halaga po ng kontrata nito. Kaya ito nga ang katanungan, magkano nga ba ang full kontrata or nagastos dito, labor and materials. So guys, ayon po sa details ni Foreman. If ever na interesado kayo, ito po ang kanyang FB at number. Direkta nyo po siyang i-message at mag-inquire kayo. At kung mag-comment po kayo dito, sila po ay sasagot sa inyo. At yan nga guys, ang kabuuan pong kontrata dito, labor and materials, ayon po kay Foreman, ito po ay nagkakahalaga ng 340,000 pesos. Kung ano po yung napanood natin mismong bahay na ito at ang finishing, yan na po ang 340,000 pesos na full kontrata. So ang kanyang location po ay sa Digos, Davao City. So pwede raw po siya sa buong Digos, Davao or buong Davao City. Kaya mag-inquire kayo at mag-comment at sila po ay sasagot sa inyo.